Isang magandang araw na naman ho sa inyo. Nakaw, mga kametal, muling napalayo uli ang kamang walang langitngit, mga kametal. <clears throat> Muling nagbabalik ko dito sa Laguna. Ito po ay sa Barangay Dos, Tibag, Calamba, Laguna. Yaw, mga kametal. Shout out po kay Sir Richard Punsalan. Ayan, si Sir po ay ang nag-order ho nito. Itong size ho nito ay full double, 54 by 75. Ang kamang walang langitngit. Kayang abutin ang langit. Tara, mga kametal. Si Sir ka ho ay may asawa na.
Ano pa lang, girlfriend?
Ah, girlfriend ko, eh, pwede na rin matisting. Ano? Yan, joke lang, oh, joke lang, joke lang. Ayan. Ito ho yung ating dineliver dito. Upholstery ho yung ating headboard, 54 by 75, with drawer, wood finish ho ang ating cladding. Ano? I-focus mo ng konti din, buddy. Pakita mo yung ating headboard. Okay, focus mo yung headboard. Yung headboard. Focus mo ng konti. Down yan. Yan, yan, buddy. Focus mo ng konti. Yan. Ito ho yung ating headboard, mga kametal. Yan. Linen ho yan. Linen. Yan ho, hindi sabi ho ng iba ay pagka papasukin daw ho ng gabok. Hindi ho yan papasukin ng gabok dahil ang tela ho niyan yung parang may pangsangga sa gabok, yung parang pang-upholstery ho talaga, mga kametal. Yan. Ang ating drawer. Yan. Ating footboard. Sabi nga ho ni sir kanina, 00 daw. Ay, okay, pakikita ko po kayo ha. Yan, shoutout po kay sir. Sir, anong pangalan nyo nga, sir?
Rolly po, Rolly.
Ronnie?
Rolly.
Rolly Punsalan. Ano, yan, shoutout kay sir. Dito ho yan sa Calamba, Laguna. Si sir po yung may order. Walang langitngit kaya ho, sir?
Masusubukan.
Ah, susubukan. <laughs> Mapabot kaya ho sa langit? Di, depende na ha. Depende. Depende. Yan. Yan. Yan, mga kametal. Sabi, susubukan daw ang kamang walang langitngit ng kametal. Kung may langitngit nga o wala na, mga kametal. Yan. Quality ho yan. Dark brown ang bakal, cream ang headboard, wood finish ang ating cladding. Aluminum composite panel, ano, mga kametal. Ang drawer naman ho niyan, ilagi ko nang, lagi nyo nang nakikita sa aking mga vlog. Yan, ganyan lang ang drawer niyan. Ayaw, sige ho, mga kametal, at naway patuloy ninyong i-like, i-follow, i-share, i-subscribe ang ating YouTube channel. At sa mga nagagawa ho ng ganito, ay patuloy nyong gayahin si Kametal, wala man hong problema at yan yung pinagagaya ko talaga sa inyo. Para, yan naman yung kahit malalayo, ay hindi ko naman ho kayang dalhan lahat, di ka, mga kametal. Ano? Sige ho, God bless po sa inyo at naway makuha nyo ng kaunting idea ang aking mga sinishare sa inyo.